Please proceed. Uh, thank you po, Senator Jingoy. Unang-una -una po ay nagpapasalamat po ako sa kagalang-galang na komiting ito sa pag-imbita at pagbibigay po ng pagkakataon sa akin para magbigay ng kaun kahit kaunting liwanag sa madilim na pinagdadaanan ng mga biktima ng pangahalay, sexual abuse, at sexual harassment. Napakahirap po na balikan at sariwain ng mga pangyayari sa akin. Labing siyam na taon na po ang nakakaraan. Ito po ay mental, psychological at emotional torture. Ang pangyayari po kay Sandro Mulak ang muling nagdala at nagparamdam sa akin ng sakit na dinanas ko din sa sitwasyong kinapalooban ko noong December 25, 2005 at December 20, 26, 2005 sa kamay ng isang musical director. Siya pong nakapaloob sa orihinal na complaint ko na inihain ko sa GMA noong 2010. Sa ngayon po ay patuloy po namin inaaral ang mga legal options para makapag-file ng formal charges laban sa akusado. Isa pong kaluwagan sa akin ngayon na malaman officially na mayroong ginawa ang GMA laban sa taong aking inakusahan 19 years ago kung sana lamang po ay napagbigyan ng aming formal na kahilingan noong February 28, 2011 na kami ay maabisuhan man lamang po sa naging resulta ng investigasyon ng GMA ay maaring noon pa po ay nagkalakas sa loob na kami at nakapag-file ng kaso sa tamang hukuman. Ganun pa man ay maraming salamat po sa GMA sa pag po sa aksyon po na kanilang ginawa sa complaint na idinulog ko. Ang tanggalin sa network ang taong aking inakusahan. Yung resulta pa rin po ng investigasyon na yon, 19 years ago ang aming ihilingin na magkaroon kami ng kopya para magamit namin sa pag-build up ng case. Humihingi din po ako ng paumanhin sa aking former mother network, GMA, kung ito po ay nag-cause ng negatibong reaksyon mula sa tao. Pero hindi ko po hangad na sirain at dungisan ng magandang imahe at reputasyon ng GMA. Hindi ko po ito laban against GMA kundi sa mga taong gumagawa ng kahalayan at kasamaan. Sa gulang po na 15 years old ay naranasan ko ang pinakamapait na maaring maranasan ng isang bata. Pero dahil po sa aking marugdog na pangarap na may ahon ng aking pamilya sa kahirapan, ay pinilit ko pong kalimutan ang pangyayaring ito sa aking puso at isipan. Hindi po alam ng aking pamilya pero apat na basis po akong nag-isip na tapusin na ang aking buhay. Dahil sa matinding kahihiyan na maaari kong maranasan kapag nalaman ito ng lahat. Dahil sa pandidiri ko sa sarili ko na na ko ng ganito. Dahil alam ko po sa sarili ko na wala akong magagawa at walang makikinig sa akin. Kaya tinilit ko itong burahin sa puso't isipan ko dahil din sa matinding takot na kapag binalikan ako ng taong umabuso sa akin, ay hindi na, hindi ko na may pagpapatuloy pang pag-abot sa aking mga pangarap para sa aking pamilya, at sa huli ay madami pa sila. Ako po ang ng aking pamilya at gagawin ko po ang lahat. Maigapang lamang po sila sa kahirapan. At mati ako nang papag-aral ko ang aking apat na kapatid. It took me five years to finally speak out noong 2010 dahil nagipon pa po, po ako ng sapat na tapang at lakas ng loob at mental fortitude para isiwalat ang pang-aabuso sa akin bilang 50 years old, ako po ay mahina, walang kalaban-laban, walang magagawa, walang kilala. Ako po ay isang mahirap lamang. Inihiling ko po sa kagalang-galang na komiting ito na mas paigtingin po natin ang batas laban sa sexual harassment, sexual abuse, rape, lalo na po ang male rape. Mas mahaba pong prescription period po sana dahil ang mga biktima po ay may iba't ibang kapasidad at kakayahan para lumantad. Para naman po sa mga kumpanya, korporasyon o or organizations ay alagaan po natin sana lalo yung mga biktima na nagsusumbong sa inyo. At nang sa ganun po ay magkaroon talaga sila ng ibayong lakas ng loob para isiwalat ang kasamaan. Para hindi naman po yung yung nagsusumbong ay parang na, na left in the dark na lang po sila at parang na left alone in the battle yung psychological at psychiatric support po sa biktima ay napakalaking bagay. Lalo po kung bata ang biktima, sana ay magkaroon din po ng safeguards para kahit inalis na po yung sex offender ay hindi mababalikan o magagantihan ng biktima ng mga kaibigang nasa posisyon at may loyalty doon sa taong tinanggal. Ito po ang personal kong naranasan at matatawag po itong double jeopardy. Ako na po ang naabuso ako pa po, po ang nawala ng trabaho. Ang paglabas ko pong ito ay hindi lamang para makamit ko ang personal na katarungan. Kaakibat na po dito ang malalim na adikain ko ngayon na maimulat po ang mga mata ng ating mga kababayan at mga kabataan sa mga ganitong klasing pangaabuso at huwag pong maliitin at sabihin napakatagal nang nangyayari na ito po ay sadyang kalakaran na lalo na sa industriya ng showbiz. Any form of sexual abuse, harassment, assault, and rape is never okay. Hangad ko po na mabigyang lakas ng loob din po ang mga biktima na lumantad at agad ding magsumbong sa oras na makarana sila ng ganitong klaseng pang-abuso. Sa katunayan po ay marami na po ang nagme-message sa akin tungkol sa kanilang mga kwento ah, bilang mga biktima ng sexual harassment, rape, at abuse. Saka pa ako po naging biktima ng ganitong pang-abuso Kay Sandro, kay sa niyo po akong lahat sa inyong laban. Lastly po, ay para sa GMA, hiling ko po na ito po ay um, finally magkaroon na po ng closure. I apologize po kung naging mapaghanap po ako sa network. Ako po, po ay isang bata lamang noon na may matayog na pangarap. Ang GMA po ang aking itinuring na tahanan, sandigan at pader ng mga panahong yun. Uulitin ko po na... Hindi po ako makikilala at magkakapangalam po sa industriya kung wala po ang GMA. Up until now, proud po ako na ako po ay minsan ay naging kapuso. Ngayon po ay handa ko ng harapin ang tunay kong kalaban, ang nanghalay at umabuso sa akin noong, noong ako po ay 15 years old pa lamang, si Mr. Danny Tan. Maraming maraming salamat po. Pinangalanan mo na Okay, ano anong balak mo? You You're going to file a case against him. Yes po, uh, hey, uh, Your Honor. Hey, uh, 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 you yes po, uh, Your Honor. Anong anong kaso? Sexual harassment. Um, we're looking at uh, we're still studying po uh, Your Honor ang rape, rape. or er oh, LWS yeah. okay. po. Yeah. All right, uh, just to give you a background, no. Uh ang before, no, correct. Correct me if I'm wrong. Do you have a lawyer with you? Who incidentally was also my lawyer, ha? uh yung rape accumulates uh, man and a woman. Okay. Ngayon yung expanded rape law which has been enacted how many years ago? Five years ago lang yata. Oh, five years ago ba? Expanded rape law. Ha? Ah, uh, Meron ng expanded rape law which was enacted around if I'm not mistaken five years ago kasama ni male to male sa female to female ang pagkakaintindi ko ah uh, yung sa male male to male meron penetration was there a penetration if you if you remember that was 19 years ago baka mo nakalimutan mo na